Tunay ka namang ang sarap-sarap sa tenga ng mga patak ng ulan. Ito ang paborito ko. Di ba nga sa pagtulog ko, naka-on ng YouTube. Naka-tune in ako sa Rain Sounds. Nakikinig ako ng mga tunog ng ulan, tunog ng bagyo, at kung ano-ano pa. Mabilis ako nakakatulog kapag ganun, oy. Lalabas tayo kahit medyo maulan. Sa isang araw, maglalakad tayo sa ilalim ng ulan. Pamparelax. Gumagawa ako ng mga ganong video sa Japan. Di. Pero maya-maya lalabas tayo dahil parang ang sarap-sarap partneran ng ulan na ito at ng lamig ng panahon, ng mainit-init na sabaw. <laughs> Di ba? Or mainit-init na pagkain. Kaya sama ka, hanap tayo. Let's go! Parang babagyo mga ka-team. Yung pupunta namin, kanselado na kasi hindi naman makakatawid sa tubig. Pero tatry pa rin namin. Kung talaga mataas yung bakong talaga hindi kaya. Naghanap kami ng sinulbot para may terno namin sa kung ano man pwede namin kainin mainit-init mamaya. Ayan, meron. Yun. Dali mainit-init pa.
Ano mo kayo? Banana kayo maruya.
Sinul ah, may maruya. Dalawang maruya, dalawang sinulbot. Dali nga malambot-lambot ha.
Tayo kayong
<laughs> Ay!
Thank you po.
Thank you! <laughs> Ayan. Kasama natin si Chito. Matatlong linggo rin siyang hindi nakasama sa atin dahil meron siyang racket sa sa kakramaket sa ibang mga bayan-bayan. Yung pinamalayan.
Pinamalayan.
Sa isang araw pala punta tayo ng South. Meron daw mga mga pailaw na sa gabi. Tapos may parang may mga night market, mga ganun.
Bansyoy.
Ayan, parang meron din yun. Yung Lomi. Yung Lomi pa ng Batangas. Try natin dito. Ayan, yung kanilang Lomi. Okay, testing. Okay, so nandito na. Ayan. Siya lang. And may kasama lumpia. Okay, so nakita na rin. So, siyempre, tanggal tayo sombrero. Bigay galang tayo. Ah?
Yun. Ayan. Kalamansi, sili at sibuyas. <laughs> Okay. And then meron silang bawang. Ayan. Ang sarap nito.
Wala siyang ano. <laughs>
Ano gayon? Baligtad. Ha?
Wala po talaga.
Wala talaga. Sige na.
Naputol.
Galing.
Ba?
Ilan ang anak nyo?
Ilan ba? Lima po.
Ang dami. Oo, oh, oh.
Yung panganay ko po ay nasa Australia na.
Ay, may apo ka.
Ayan po Miggy. Yung patatlo ko po, B S Bio, sa, sa P L M.
Ito may-ari. Matagal na natin siya kilala. Ang anak pala niya nasa Australia. Ito ang Miggy, apo niya. Limang anak niya. Sabagay, lahat may asawa na?
Ba?
Lahat may asawa na lahat?
Wala ba? Yung, yung paapat po ay dentistry.
Wow, malaking gastos. <laughs>
Kaya wala kaya lang
Hmm. Parang mahirap pag dito nakalagay. Mahirap kunin.
Pasil.
Oh.
Galing.
Hindi.
Nakakailan na eh.
Um, pwede naman ubusin ah.
Pwede natin ay ano, charger ng iPhone?
Baha, baha, baha. Ayan o. Ayan, ako medyo baha nga daw sa ating dadaanan. Ayan. So, doon na lang tayo sa kabila. Doon na lang tayo sa kabilang ibayo, papunta kina Chavet. At maaga pa kasi, ano ba lang oh, alas tres y medya pa lang. Ayan, so sana naman Lord ay hindi, ano, hindi grabe ang maging baha o maging pinsala ng tag-ulang ito.